Guys, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Yun. Welcome back sa ating YouTube channel. Yan. May share ako sa inyo guys. Uh, magre-repair tayo dito. Yan, share natin guys. Lang ha. Yan, may share ako sa inyo guys, no. Itong board na to, Kulin Kopel, yan. Tingnan nyo to ha. Tingnan nyo kung anong nagiging error nito. Para may idea kayo guys, yung mga tropa natin. Yan. Turo natin kung alin yung naging problema sa ganitong board. Yan o. Okay. Yan. Mamatay ah. Luwag ng saksakan natin guys. Ko. Uh-huh. Lumalaban ah. Ayan. O, pansinin nyo to guys, oh. Ang error niya. Ito, ha. Yan oh, error niya oh. Kita ba? E zero. E zero yan guys. Wala lang tayo takip eh. May takip sana, kitang kita yan. Ang error na yan, E zero yan. E zero, eagle, tapos zero. Yan oh. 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 Yan, takpan ko to oh. Takpan ko to ha. Oh. Para kita nyo. Yan oh. E zero. Yan, maraming ano dito, mga tropa natin na hindi nyo mapindot dito yan guys. Kahit anong pindot nyo. Oh. Yan. E zero talaga yan. Ang problema ng ganito guys, memory yan. Baka ano-anong papalitan natin ha, wag. Memory lang yan guys, ang problema nito. Ito, ituro ko sa inyo guys, yan. Yan o, pagsaksak, mag-E O ka agad, E zero, yan. Yan ha. Ito. Tingnan nyo maigi to guys, baka may makuha kayong idea dito. Mamaya magka-trouble kayo ng ganito, E O. Kung wala naman kayong parts, mauwi talaga sa replace, replace ng board. Wala nga, iangat muna konti. Medyo ah, wala akong patungan, mababa eh. Mababa yung aking patungan. Ayan.
Yan. Ang problema lang niyan guys, ito lang oh. Pag naka-encounter kayo ng E O error, kulin, kupil, ito oh. Yan, tingnan nyo maigi to. Itong I C na to, memory niya to. Yan. Ito, itong I C na to ha. Tingnan nyo ha, papalitan ko to. Palitan ko yan, mag-normal na yan. Yan, di ko pa na-repair yan. Yan, may idea lang guys, yung mga tropa natin na di pa nakakaalam sa E O. Ito na yan guys, E O error. O yan, sa mga di pa nakakaalam dyan. Yan, turo na natin yan. Para sa mga tropa natin na tawag nito, hindi na natin ikakat. Tingnan nyo na lang to guys. Eh, mahirap din kasi pag wala tayong pamalit na, na board. Ay walang pamalit na ano, I C. Yan, ito lang yan guys. Ito lang problema niyang E O. Memory niya kasi yan. Yan na. Sa T C L naman, iba naman ang E O. Communication naman yon. Yan. Ito, tingnan nyo to ha. Ito, tinanggal ko na oh. Yan. Mangahoy muna tayo ng memory. Kasi wala tayong memory. Ah. Yan, may ano dito oh. Ito yung sira oh. Ito. Tabi lang natin dito. Yan. Dito tayo kakahoy. Kahoyan natin itong isa. Yan. Tingnan nyo to guys, para may idea kayo sa mga tropa natin mga bago dyan. Gaya ko guys, nanguhula. Tingnan nyo maigi to. Baka maka-encounter kayo nito. Makatulong to sa inyo. Ay, ganun lang naman guys. Tulungan lang tayo mga, mga easy tick. Yan. Para marami na tayo. Yun oh. Uy, nabunot yung isang resistor. Pambihira. Kapasitor pala nabunot. Yun lang, ah, resistor. Babalik ko muna guys. Balik ko muna yung resistor niya. Yan.
Teka lang ha. I-ayos ko muna to. Yun. Ay ay. Sa mga ganitong ano naman guys, kailangan yung hinangin maigi. Kailangan kumapit yan. Pwede kumapit yan, ako po. Magloloko ang board. Kailangan natin pakapitin. Yun. I-ano ko muna to, ikabit ko muna tong natanggal. Resistor yung natanggal eh. Yun. Yun. O, ito na guys yung I C O. Uy, naku, nawala pa. Naku, patay tayo. Nawala pa yung I C. Ayay, lumipad. Teka lang ha. Ayun, nandito pala. Buti nandito lang oh. Buti dito tumungtong. Yun. Okay. Ito yung ating papalitan. Ito yun na, ito yung papalitan natin. Ay, pamalit. Ito yun. Ay, tanggalin ko lang muna tong debris niya. Ayan. Ayan. Tingnan nyo guys ha, E O error yun. E O. Ayan, E O. Itong E O na to. Tingnan natin kung matsambahan to guys.
Yan. Hinangin ko lang. Shout out pala sa ating mga tropang mga ngalikot. Yan. Ayusin lang natin paghinang guys. Tingnan nyo guys ha, pagsaksak, nag-i O kaagad. Nag-ano kaagad yung memory niya. Nagrereklamo agad si memory. Hindi maganda yung aking panghinang talaga na isa. Samantala ito, ang ganda nito oh. Kahit malaki. Ang laki kasi nito eh. Didikit kasi siya eh. Oh. Guys oh. Ganda niya hinang. Dikit ka agad eh. Yan, yan ako muna. May lumagpas eh. Yun. Yan. Yan. Sa mga hindi pa naman nakakaalam to guys, sa E O error, i-ano na natin, ituro natin to. Para may idea rin yung ating mga tropa. Yan. Yan. Hilaw talagang minute. Ayan. O, tingnan nyo to guys. Sana matsambahan to. Dumikit kaya. Nga. Ayan. Hindi natin kinat. Okay. Lagay na natin yung ating receiver. Ito receiver natin oh.
Wala tayong sensor na isa ha. Dapat mag-error to ng iba. Lalabas ng ibang error to, hindi na E O. Pag E O ang ilalabas nito, ibig sabihin maayos na yung ating board. Yan, tingnan natin to. Yun. Ayun, nawala na siya guys, oh. Oh, nawala, nawala na yung ano, oh. Yun. Oh, hindi na siya nag-E O. Oh. Oh. Ang ilalabas naman ito E four. Tingnan natin ha. Oh, gumana na siya sa pinindot, oh. E five. Oh, E five error. Ayan. Ayan. Successful guys ang repair natin. Yan. Okay na siya. Lagyan ko ng ano to, pan motor. Ah, tingnan natin ha kung gagana. Lagyan natin pan motor. E zero error. Yan. Ito pan motor, oh. Kita ba yung pan motor natin? Ayan. Ayan, kitang kita na. Lagyan natin ng isang sensor. Wala yung isang sensor eh. Yan. Sa mga ano lang to guys, sa mga tropa natin di pa nakakaalam, no. Yan, ang sikreto ng E O. E zero error, yan. Alam nyo na. Yan. Okay, ito na tayo. Yan na, oh. Wala na siyang error. Hindi na nag-E O. O, remote natin kung gagana. Yun, gumana, oh. Oh. Medyo ano lang yung ating ilaw. Ano bang number to? Ayan, gumana na yung panmotor. Ano ba nakasito? nineteen? nineteen para tabingi. Tabingi yata. Gawin natin seventeen. seventeen. Ano ba ito seventeen? Duling ako guys. Wala kasi takip. eighteen, seventeen. Hindi nga. Dito yan, oh.
Hmm. Ayan. E three. Nag E three tayo. Dito yan. Sa pan motor natin hindi siya ano. E three yan guys, ah, hindi E O yan ah. E three. Ayan oh. E three, eh, oo nga, E three nga. Sa pan motor yan, hindi siya match. Hindi match ang ating pan motor. Pero okay na siya. Iba kasing pan motor ginamit ko nito eh. Iba tong pan motor na to. Kaya nag-e-error siya ng E three. Pero okay na siya guys. Hindi katulad kanina, pagsaksak, mag-E O ka agad. Hindi mo pa ino-on yung ating unit. Saksak mo pa lang nag-E O. Ayan. Alam niyo na guys kung ano naging problema. Ayan. Yun lang problema niya guys. Yan. Yun lang yung tinuro ko kanina. Um, ayos. Ito. Ito lang yun guys, oh. Ito, memory niya. Yan. Ah, turo na natin yan. Yan, oh. Mahirap lang talaga humanap nitong I C na to. Malay nyo, maka-encounter kayo niyan. Di, mas maganda, marami tayong nakakaalam. Okay. Salamat sa Diyos guys. Sana may idea kayo. Lalo na sa ating mga tropang mga bago pa lang. Ayos. Salamat sa Diyos. At ingat tayong lahat. Yung mga bago pa nating mga tropa dyan, pag-subscribe naman ang aking channel. At like nyo na rin. At share nyo na rin guys kung nagustuhan nyo ang aking repair ngayon. Salamat sa Diyos.